Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Mga kakwentuhan, nandito na naman tayo para tuklasin ang mga lugar na puno ng misteryo at kababalaghan. Dadalhin ko kayo sa isang lugar kung saan ang kasaysayan at mga multo ay nagtatagpo. Ang SimbahangLubog ng Norzagaray, Bulacan. Isang lugar na kung saan ang katahimikan ng gabi ay nagtatago ng mga kwento ng nakaraan, mga kwentong puno ng lungkot at takot. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani, ang inyong storyteller ng mga nakakatakot, nakakataka at mga hindi maipaliwanag na mga pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Kung katulad kitang mahilig sa mga misteryosong mga kwento, mag-subscribe na para updated ka lagi sa ating weekly stories na hindi mo pwedeng palagpasin. Tara, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang SimbahangLubog o mas kilala bilang Ruins ng Norzagaray ay hindi lang isang simpleng historical landmark. Ito ay isang lugar na nababalot ng mga kwento ng kababalaghan. Maraming mga lokal at maging mga turista ang nag-uulat ng mga kakaibang karanasan dito. Mga anino na gumagalaw, mga bulong na naririnig sa gitna ng katahimikan, at ang pakiramdam na may nagmamasid sa iyo. Ang kasaysayan ng simbahang ito ay nagsimula noong panahon ng mga Kastila. Ito ay bahagi ng lumang bayan ng Norzagaray na binaha dahil sa pagtatayo ng Angat Dam noong nineteen sixties. Ang pagbaha na ito ay hindi lamang naglubog sa simbahan, kundi sa buong komunidad. Mga tahanan, mga alaala, at marahil mga buhay ay nawala sa ilalim ng tubig. May mga kwento na nagsasabi na noong panahon ng pagbaha, may mga taong hindi nakalikas at naiwan sa kanilang mga tahanan. Ang kanilang mga kaluluwa, ayon sa mga sabi-sabi, ay nananatili pa rin sa lugar.
Bukod dito, ang mga lumang simbahan sa Pilipinas madalas ay mayroong mga kwento na mga pang-aabuso noong panahon ng Kastila. Kaya naman hindi malayo na may mga kaluluwa ng mga taong nagdusa sa lugar na ito ang nananatili. Maraming mga lokal ang nagkwento ng kanilang mga karanasan sa SimbahangLubog. May mga nagsasabi na nakakita sila ng mga anino na naglalakad, mga figura na parang mga pari o mga madre. Mayroon ding mga nag-ulat ng mga kakaibang tunog, tulad ng mga iyak at mga bulong lalo na sa gabi. Ang ilan naman ay nakaramdam ng malamig na hangin at ang pakiramdam na may humahawak sa kanila. May mga nagkwento din na kapag sila ay nagpipicture sa lugar, may mga kakaibang figura na lumalabas, may mga orbs daw at mga malalabong anino na hindi nila maipaliwanag. Ayon sa aking research, isa sa pinakasikat na kwentong kababalaghan na umiikot sa SimbahangLubog ay ang di umanong demonyo na naninirahan dito. Oo, tama ang inyong narinig. Demonyo sa loob ng isang simbahan na tinuturing na tahanan ng Diyos. Ngunit base sa mga Bulakenyong nakatira malapit sa abandonadong gusaling ito, matagal nang sinakop ng kadiliman ang SimbahangLubog. Base sa mga kwentong nayon, ang simbahan ay orihinal na ginawa upang may lugar sambahan ang mga Katoliko ng lugar. Noong panahon na marami pa nagsisimba at nasusuportahan pa ang simbahan ng mga donasyon, maraming mga deboto ang regular na dumadalo sa mga misa. Ngunit sa paglipas ng panahon, tila unti-unting nabawasan ang mga nagsisimba at di nagtagal ay tuluyan na itong inabandona. At sa katagalan, ang kabanalan ng lugar na ito ay napalitan ng kilabot at kadiliman. Ayon sa isang residente na tatawagin nating Aling Leila, isa sa hindi niya malilimutang pagkakataon ay nung sinubukan niya magdasal sa loob ng abandonadong simbahan. Ang kanyang inaasahang katahimikan ay napalitan ng labis na katatakutan nang sa gitna ng kanyang pagdarasal, isang malalim at nakakakilabot na boses ang narinig niyang sumasabay sa kanyang dasal.
Kanyang iginala ang kanyang mata, ngunit wala siyang nakitang iba na nasa loob ng simbahan. Agad siyang tumayo sa pagkakaluhod at kumaripas ng takbo palabas. Sa aking palagay, ang SimbahangLubog ay pinagmumultuhan dahil sa mga trahedyang nangyari sa lugar. Ang pagbaha na naglubog sa buong komunidad ay nagdulot ng malalim na lungkot at pagkawala. Ang mga kaluluwa ng mga taong nawalan ng tahanan at marahil ng buhay ay maaaring nananatili pa rin sa lugar, naghahanap ng kapayapaan. Ang mga kwento ng pang-aabuso noong panahon ng Kastila ay maaari ring dahilan ng mga kaluluwang nananatili. Ang lugar na ito ay puno ng kasaysayan at emosyon, at marahil ang mga emosyon na ito ay nananatili pa rin sa hangin. So mga kakwentuhan, ano ang inyong mga karanasan sa mga lugar na pinagmumultuhan? Naranasan niyo na ba ang kababalaghan sa SimbahangLubog ng Norzagaray? Ibahagi ang inyong mga kwento sa comment section sa ibaba. At kung gusto niyo pang matuklasan ang mga misteryo ng ating bansa, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.